Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang wala pa rin nga daw pong tiwala ang mga NBA analyst sa San Antonio Spurs. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang bagong trade na lumabas para makuha ng Los Angeles Lakers si Jerami Grant. Matapos nga po mga katrops ang mga ginawang improvement ng San Antonio Spurs sa kanilang lineup ngayong offseason, sa pagkuha nila ng mga bagong veteran player na makakasama ni Victor Wembanyama sa kanilang lineup, kagaya na lamang nila Chris Paul at Harrison Barnes ay isa na nga po sila ngayon sa mga inaabangan ng mga fans. Yes, may ilan na nga po dito ang nagsabi na posible nga daw po na sila maging dark horse sa Western Conference. Pero sa kabila nga po ng mga ginawang pagbabago ng Spurs ay wala pa rin naman nga po sa kanilang tiwala ang mga analyst ng ESPN. Sa katunayan, inilagay lamang nga po nilang San Antonio Spurs sa 13 seed sa kanilang ginawang prediksyon sa standings ng West, kung saan magkakaroon lamang nga po sila dito ng record na 35 wins at 27 losses. Ngunit kahit na ganon ay wala pa rin naman nga pong pakialam dito ang kanilang pinakabagong superstar na si Chris Paul, since ipapakita na lamang nga po nila ang kanilang tunay na kakayahan sa loob ng court sa kanilang mga darating na laban. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa bagong trade na lumabas para makuha ng Los Angeles Lakers si Jerami Grant. Medyo naging tahimik nga po mga katrops ng mga nagdaang araw ang pagkuha ng Lakers kay Jerami Grant mula sa Portland Trail Blazers sa pamamagitan ng isang trade ngayong offseason. Ngunit base nga po sa inilabas na balita ng isang NBA analyst ngayong araw, meron at meron pa rin naman nga na pong malaking chance ang Lakers na makuha si Grant since sila lamang nga po nag-iisang team ngayon na interesado sa kanyang serbisyo. Mismong si Zach Bagley na nga po ng Bleacher Report ang nagsabi na meron na nga po ngayong isang realistic na trade proposal para makuha ng Lakers si Jerami Grant at si Duop Reath. At ito nga po ay kung sakasakali mang ibigay ni Rob Pelinka sa Portland Trail Blazers ang kanilang mga players na sina D'Angelo Russell, Jared Vanderbilt, Jalen Hood-Schifino, isang 2029 first round pick at isang 2025 first round pick. Sa ganyang klaseng trade package nga daw po mga katrops ay sigurado nga po na hindi ito tatanggihan ng front office ng Blazers, lalo pat nangangailangan nga po sila ngayon ng mga batang manlalaro na maunguna sa kanilang gagawing rebuilding ng kanilang lineup.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.